Wala na ngang kahirap-hirap magluto. Napapadali na nga yung buhay ko nito dahil pagkagising ko pa nga lang, may parcel na naman akong naghihintay sa labas ng bahay. Eto na nga at i-unbox na natin kahit antok na antok pa.
Ay.
Hindi ko pa nga mapagtanto kung ano na naman itong pinag-check out. Pero nung nakita ko nga, laking ngiti na.
Ko.
Biglang nawala yung antok. Ito pala yung blender at meat grinder na rin siya.
Tok.
Isa-isa ko na nga siyang inassemble. May apat na blade na yan na pagkatalas-talas at mukhang heavy duty, makapal yung stainless bowl niya.
It.
I-try na nga natin itong maliliit na onion dahil napaka-time consuming maghiwa-hiwa nito. Hindi ka nga mapapaiyak sa katas kundi sa tagal.
Il.
Ilang pindot ko nga lang ng level one, kitang-kita ko na agad, durog na agad. Ayan oh. Kaya natuwa ako, ilagay na natin lahat dahil two liters naman yung kasya dito.
Six.
six seconds nga daw, eh nakakadurog na. Pero naaliw ako sa kakapindot at napaka-satisfying ng tunog niya. Kaya pinindot ko lang siya ng pinindot. At eto na nga, after kong mapindot lahat at nasatisfy ako, pagkatingin ko nga sa loob, ayan, durog na durog na yung onion. <laughs> At naging parang paste. Ayan o. Hala siya.
Hin.
Hindi pa ako nakontento. Itong garlic naman, na-excite masyado. Hindi ko napindot yung camera sa pagpindot ko. Pero ayan, perfect naman yung resulta. Para ma-preserve, ilagyan ko lang siya ng oil, tapos ilalagay ko lang siya sa ref. Hindi pa nga ako kumbinsido. Kayo ba kumbinsido na? <laughs> Pero itry natin to kung makakagiling talaga siya ng meat. Breast chicken itong gagamitin ko. Level one pa lang, kita ko na, durog agad. Pagkapindot ko nung level two, ala, bumilis yung pag-ikot. At ayan na nga, nagmukhang paste na naman. Ang galing! three hundred sixty-eight pesos ko to nabili.